<laughs> So, ang challenge natin, dalawa.
Mm. Mm.
May dalawa ha, ito tubig.
Mm.
Tapos, ang challenge ko sa'yo, ito, ilagay ko dyan.
Mm.
Yan.
Mm.
Ngayon, mahulaan mo kung ano yung nakaharap, likod o harap. Yung tao o yung bulaklak.
Mm. Mm.
Ito, yung bulaklak o yung tao.
Mm.
Ihulog kong ganon.
Mm.
Ah, oh, tulad ganyan.
Mm.
E, tingnan mo, ano bang nakaharap? Tingnan mo nga, ano bang nakaharap?
Tao.
O, tao.
Mm.
So, parang ganon, di ba? Parang ganon.
Mm.
So, ngayon, final na.
Mm.
Ready ka na?
Mm.
Ready ka dyan, Be. Dito tayo. Masali tayo dyan, Be.
Mm.
Dito ka banda para makita ka.
Mm.
So, ayan na, mag-start na tayo, ha.
Mm.
Dalawa ito, hindi lang, pag nanalo ka nito, bibigyan ka ng 100 pesos.
Sige.
Okay?
Sige. Gusto ko yan.
Pero, dalawang session to, ha.
Mm, sige.
Kasi napakasimple nito, eh.
Mm, sige.
Ang hulaan mo lang, pagkahulog ko kung ano yung nakaharap, tao o yung bulaklak. Ha?
Sige.
Oh, so ready na, ha?
Mm. Tao.
Tao.
Mm.
Kasi nga, ang linaw-linaw ng tubig eh. Napaka-easy na ano kasi.
Mm.
Oh, ayan, tao.
Mm.
Oh, so ngayon, lalagyan natin ito. Kasi sabi mo, napaka-easy lang yan eh. Ayan. Naku, kung makikita mo pa rin ba yung paghulog ko.
Mm.
Dito ka, para kita-kita ka sa camera, masisid ka.
Mm.
Aanuhin mo to. Huwag ka mandaya.
Mm.
Huwag ka mandaya talaga, baka mandaya ka.
Mm.
Yan, kita ka.
Mm.
Dito ka banda, para. Dito ka kaya, dito ka.
Mm.
So, ayan, di ba? Hulog ko ulit. Hulaan mo kung ano yung ano. Titingnan mo talaga kung ano yung ano. Kailangan mahulaan mo kasi pagkuha kong ganon, kailangan kung ano yung nasabi mo, yun yung nakaharap talaga, ha?
Sige.
Sige. Isirin mo.
Uy, hindi ko makita.
Ano? Ano nga?
Para yung may mapa, hindi tao.
Ano mapa?
Ano yung para bulaklak. Bakit mo ko nilulublob? Kala ko tingin ko lang ito.
Sorry, sorry.
Bunulublob kita.
Ano nakita?
Sira ulo ka talaga. Challenge mo. Eh, bakit nilublob mo ako?
Di ba sabi ko tingnan mo ano yung nakita mo?
Ewan ko sa'yo. Sa akin na 10. Ito, pinaligo mo na ako dito eh.
Ano dyan din?
Sapakin na kita eh.